Ang sira, sir?
Ha? Bearing.
Bearing? Ano size bearing mo, sir? Baka kasya yung bearing ko. Baka kasya yung bearing ko eh. Ah, ilawan ko kayo. Eto, sir, baka kasya tong bearing ko eh. Ano size yan? Bearing.
Ito yung ano pre.
Malaki. May pamalit ka na?
Wala pa.
Wala pa. Ano size? Ibibili kita.
Ito na mismo. Yan din yung ah.
Patingin ako.
Pakita dapat.
Hindi makakita eh. May basahan ka?
Okay.
sixty-three oh two. Dali, ibibili kita. Picture natin. Sir, hintayin mo ako, ibibili kita ng bearing ah.
Ah, sige sir. Sige sir.
Sir, pabili ng ano, sixty-three oh two bearing. Isa po. Magkano po, sir?
fifty po.
fifty. Ito, sir. Thank you, sir. Thank you. Ito, sir, oh.
Wow, kabila nga, ayan o.
Ah, tulungan kita.
Eh, sir. Di, nag-ano lang kayo. Ano, wala sa tao. Ito, pumalo. Buti na lang, may dumaan.
Oh.
Dapat lang natin to.
Ah, pataas na lang.
Kita meron. Saglit tayo, gigit. Yan, sa gitna na lang muna.
Okay.
Yun, yun.
Alam mo,
Ayan, okay na sir.
wait lang, nasiraan si, si Joel.
Sir, gawin mo sir.
Kaya tinulungan ko na.
Ah, i-try mo muna. Test, testing mo ng isang ikot lang para sure ball tayo na walang problema.
Ah, tumirik lang, tumirik.
Yung nabiling yung bearing.
Ay, yung bearing.
Oo.
Ano pang gagawin?
Palitan, bayaran ko na lang pag ano.
Ay, <laughs> hayaan mo na yan sir. Maliit na bagay lang. Hayaan mo na yan.
Sir, maraming salamat ha.
Sige, sige.
Sabi ko sa mga ganyan tropa.
Ikot ka lang muna isa sir.
Kita ka namin dito.
Hindi, baka mamaya pa kami rito.
Ay, kanina pa ba kayo nasiraan?
Hindi, sakto lang. Yung pagdaan mo, kahinto lang din namin.
Ah, kararating.
Kaya lang, yung pagbili, hindi kami makakatakbo basta-basta eh.
Ah,
Tawag kami ng isang kasama, wala rin spare na bearing. Kasi napadaan ka.
ah, tumawag kayo ng rescue. Wala din daw.
Kala, walang bearing, matakin lang.
Ah, hahatakin. Ay, hindi rin mahahatak kasi walang gulong eh. Sira yung gulong eh. Yan, testing mo lang tay. Para sure ball tayo na hindi magkakaproblema.
Ah, vlogger na pala si sir.
Ah,
Salamat po.
ah, wala naman po tay.
Ano po yan? Presidente ng TODA namin.
Ah, presidente ng TODA nyo?
Opo, kaya sinundo ko rin.
Ah,
Salamat ka, may mga ganyang tumutulong.
ah, <laughs> dyan din tayo galing sir eh.
Opo, salamat din po.
Eh, wala namang tutulong sa atin kundi tayo-tayo ring mga nagmumotor.
Kahit tayo lang. Presidente po yan.
Ano sir, okay na ba? O ayan, makakauwi na kayo niyan.
Salamat!
Ah, wala naman po sir, wala naman.
Maraming salamat.
Boss, salamat na marami.
Ah, makaka saan pa ba kayo uwi sir?
Ay, pag-asa lang din.
Ah, Pag-asa lang.
Malapit lang po.
Ay, makakaabot ka na niyan sir.
Boss, thank you na marami ha.
Ay, wala naman po tay.
Ingat ka.
Wala naman po.
Maraming salamat po.
God bless you.
Eh, sige, sige.
Ah, salamat po.
Wala naman po sir. Hindi, sige sir, ako nang bahala. Ah, mahalaga, makauwi na kayo.
Thank you, thank you. Marami.
Ah, wala naman po, wala naman. Sige, ingat po, ingat.